Suklayan kita. Harap ka doon sa camera para makita ka ng mga fans mo. Hello po. Ako po si Batang Anino, Batang Tiyanak. Hello po, pakisubscribe po ang aking channel. Bibigyan ko pa po ng marami kayong video. Kaming dalawa ng kapatid ko na si Dabiana. Kami, paki-follow and likes and subscribe po ang aking channel. Hindi ka makita, oh. Halos hindi ka na makita, oh. Halos hindi ka makita. Harap ka naman kasi doon. Lagi ka na lang nakasimangot. Para kang laging binagsakan ng sa buong mundo. Wala ka ng problema mo, unang. Ayan na. Maganda ka na. Oo. Sige na, harap ka na doon. Napaka-isnabera mo naman eh. Harap ka na doon, anak ko, para maganda ka. Harap ka na, please. Ay, wala na yung camera. Wala na yung camera. Wala na yung camera. Hindi na. Nakatago na. Ayun, si Mingming na lang yung camera, oh. Ayaw mo naman kasing pakita yung face mo, eh. Paano ka nila makikilala? Ah. Sige na, napaka-isnabera mo naman kasi. O, si Dabiana na lang? Ah? Ha? Si Dabiana na lang. Ah. Ay, kinabisa, ang ganda-ganda mo na, oh. Ay, asan na yung, asan na yung ah, batang anino ko, bata batuta ko. Ayaw talaga umarap. Mababali na leeg. Mababali na leeg mo dyan. <laughs> Ngalay ka na dyan, huy. Huy. Ay, wala na yung camera. Ayun. <laughs> Huy. Huy, umarap ka na. Wala na yung camera. Ayan na si Mingming umaharap sa camera. Tingnan mo yung si Mingming, oh. Tingnan mo si Mingming umaharap. Ala, tenga ni Mingming. Harap ka na, wala na camera. Sige, harap na. Ay. <laughs> Bakit? Ayaw mo sa camera? Ha? Mabuti nga yun para makilala ka. Oh, makilala ka nila, malay mo. Ahem, ahem naman po. Ang paganda lalo ng, uh, ng aking ba- batuta. Mga, mga damit po dyan. Kamo Sige na. Hello ka naman sa kanila, ah. Ba't ayaw mo tumingin? Ayun na, anak ko. Wala na, wala na camera. Ayun. <laughs> Diyos. Mababali leeg mo dyan, uy. Ayun, oh. <laughs> O sige, si Oreo na lang, ha? Ha? Si Dabiana na lang, ha? O, kiss mo na, mama. Kiss na. Sige na. Pareho tayong bagong ligo. Uy, napaka-moody naman nito. Bahala ka nga dyan. Asa si Doc?